Magandang hapon po mga kapatid, mga kaibigan. Nandito po tayo sa ngayon sa likod ng palengke ng Santa Cruz, Zambales. Ito po yung nasunugan nung nakaraang buwan. May meron lang po tayong uh, i-interviewin na pamilya kung paano po sila naka-recover. Ano po. Hello ate, magandang hapon po.
Hello po. Magandang hapon po.
Naalala niyo po kung anong petsa yung pagkakasunog dito?
Opo.
Anong petsa po yon?
January twenty-seven.
Ah, January twenty-seven, matagal-tagal na rin po ano. Pero kung papansinin po, nagsisikap kayong i-recover yung bahay ninyo.
Opo.
Ano po ba yung naramdaman nyo nung nawala yung bahay ninyo?
Malungkot po, masakit.
O, sa bag
Hindi pa namin alam kung paano kami makaka-recover.
sa bagay po, no? Meron na po kayong natanggap na tulong.
Meron po.
Ah, mula sa gobyerno po.
Opo.
Ah, mabuti naman po, ano. <laughs> Ah, saan niyo po kinuha yung ano niyo, mga gamit na tinatayo ngayon?
Ah, bali yung binigay na cash para sa amin, yun binili po namin ng mga bayong para makatayo po kami.
Oo, ate. Pero kung papansinin po yung yero ninyo, hindi niyo na napalitan, ano po?
Hmm, kasi kapos talaga.
May butas din siya. Ang, eh, ano pong kinabubuhay niyo ngayon, ate?
Kapos po talaga. Hindi na ano. Sa ngayon wala pang trabaho yung asawa ko and then ako, hindi pa din ako makapaglabandera kasi gawa nga nito, inaayos pa namin yung bahay namin.
Mm, ilan po yung anak niyo, te?
Ano, isa lang po.
Ah, mabuti isa lang po, no? Oh, hindi na kayo masyadong nahihirapan. So, sa ngayon po, wala ring trabaho si kuya. Ang hirap po, no? Sana madagdagan pa yung tulong para sa inyo, ano po.
Sana nga.
At kung papansinin, may mga nagtayo-tayo na rin po, no, ate?
Opo, marami na.
Mm.
Bale nag sumusunod lang po kami sa kanila kasi kung tutuusin hindi na po kami pabalikin dito.
Opo.
Pero kalang kami lang po yung lakas loob na bumalik kasi wala pa po kaming relocation na lilipatan. Meron naman po daw pero ginagawa pa lang po daw.
Mm, opo. Ah, madi magandang balita po. At least meron naman pala. Mabuti at hindi kayo nahirapang hanapin yung ano ninyo bahay dati.
Hirap din. Ah, hirap din kasi halos ano, gastos. Yung mga bigay na tulong na galing kay Gob, ayun, binibili halos kulang-kulang pa po.
Mm. Opo. Pa- pero wag po kayong mag-alala. Ano, marami pa ring tulong na darating niyan, ano po. Mm. Maging positibo lang po sa buhay.
Opo.
Maraming salamat, ate. Hindi ko na po itatanong yung pangalan ninyo, pero ipopost ko po ito, ano.
Opo.
Sige. Maraming salamat sa pag ano po, sa pagpayag na maano kayo, ma-interview, ate. Thank you po. Hayaan nyo, ba, ah, gaganda rin po yung kalagayan natin sa hinaharap.